What's up mga kagulong? Magandang hapon po sa inyong lahat. Marami ng damon, tumubo na naman dahil tag-ulan na naman. Yan o.
Huwag mo ako sali yung mukha ko.
Ito yung bahay na hindi pa tapos. Ayun. Anong damo to?
Pangalawang beses ko ng damo to. Pangatlo.
Dito?
Oo. Yung unang beses nung mahal na araw, tapos pangalawa nung pumunta tayong dalawa. Pangatlo ngayon.
Ang bilis kasi tumubo ng mga damo na ganito. Buto to eh, tumubo no. Tapos mga sunod na linggo tutubo na naman to no.
Maulan. Ro.
Dadamo na naman tayo. Ang daming mga bagong tumubo. Taniman ng gulay ito. Ako, parang uulan na naman.
Ulan nga. Maligo nga tayo ulan.
Nakangalay na. <laughs> Sa paligid. Ay, may ano, gabi.
Wala, di yan gabi.
Yan oh.
Di yan totoo.
Oh. Laman oh, gabi.
Fake lang ah.
Pangsigang. Ito, oh, may puno oh.
Malalim.
Yan, ito. Okay tayong gabi. <laughs> Yan oh. Oh, di ba?
May ginto.
Kalain mo yan. Ito. Ito ang puno niya. Nakahukay pa nga ng baril. Ito. Wala na.